Hello, mahal. Napatawag ka.
Hello, mahal. May gagawin ka ba mamaya?
Ah, pwede naman. May oras pa naman. Bakit?
May sasabihin kasi ako sa iyo importante eh.
Ano naman yun?
Basta importante.
Sige, saan ba?
Doon sa paborito natin tambayan.
Sure, mahal. Anong oras nga pala?
4 p.m.
See you, mahal. Love you.
See you. I love you too. Pinapahalagaan kita.
Oh, 3:30 na. Baka malate pa ako.
Oh, friend, pasan ka? Bihis na bihis ka, nagmamadali ka pa.
Oh, Frenny! Ano kasi? Medyo nagmamadali ako ngayon kasi si Johan may sasabihin daw sa akin eh.
Ano daw yun?
Ewan ko, importante daw. Baka magpa-propose na.
Talaga? Uy, sabay ako ha.
Oo naman, no. Tsaka, ikaw naman talaga ang pang-maid of honor ko.
Sige na't baka malate ka pa. Mauna pa yun sa'yo. Good luck, ha?
Bye! Ay, buti na lang di ako na-late.
Hello po, ma'am. Good afternoon po. Pwede ko po ba mahingi order niyo po?
Mamaya na kasi inintay ko pa din yung boyfriend ko eh.
Sige po, tawagan niyo lang po ako.
Ah, sure. Ay, wait! Okay lang ba yung looks ko tsaka yung damit ko?
Oo naman po, ma'am. Bagay na bagay po sa inyo. Yung lalo na po yung kulay pulang po yan.
Kasi magpo-propose na yung boyfriend ko eh. So, gusto ko talaga nang ma-sure na okay yung itsura ko.
Talaga po? Congrats po!
Thank you. Sure ka ha, hindi mo ako binobola.
Hindi po, ma'am.
Sige, tawagin na lang kita mamaya pagdating ng boyfriend ko.
Tawagin niyo lang po ako. Salamat po.
Thank you.
Hi, mahal.
Hi, mahal.
Kamusta? Kanina ka pa ba dito?
Hindi naman, kakarating-rating ko lang. Napaaga lang ako ng konti.
Naka-order ka na pala?
Hindi pa kasi gusto ko sabay na tayo mag-order. Ay, mahal. Mamaya na tayo mag-order. Sabihin mo na sa akin kung ano yung sinasabi mong surprise. Ano ba yun?
Gusto mo na ba marinig?
Oo naman.
Alam mo, mahal, di ba matagal na nating pinagpaplanuhan na magkaanak?
Hmm.
May gusto kasi akong sabihin sana sa'yo. May anak na ako.
Ano? Anong sinasabi mo may anak?
Actually, dapat noon ko pa sinabi sa'yo ito eh. Ang sa akin lang, baka kasi mabigla ka.
Nag-cheat ka? What do you mean? Ito. Ito yung sinasabi mong surprise. Oh my gosh! Nakaka-surprise nga. Pero alam mo, hindi ko kayang tanggapin yung anak mo. Anong gagawin mo sa akin? Magiging stepmom lang ako. Simula kanina nung tumawag ka, expect ko na magpo-propose ka tapos, eto, pag-aalagain mo lang ako ng anak mo?
Mahal, hindi naman sa ganun, pero actually dapat noon ko pa talaga inamin sa'yo eh. Ang totoo nan, nagkakilala kami nung dati kong partner. Tapos yun, nabuntis ko siya. Balak niya ipalaglag yung bata pero tumutol ako. Sabi ko hindi. Kung ipapalaglag mo yan, parang pumatay ka ng tao. Ang sobrang sakit pa nito, kadugo mo pa. Sabi ko sa kanya, pagpatuloy niya, magsusuporta ako sa pagbubuntis niya at pag lumabas yung bata, ako nang bahala sa lahat. Hindi naman ako naging masamang tao. Sana kahit papaano kung tinanggap mo ako, tanggapin mo rin siya.
Ikaw lang yung minahal ko. Kasi ikaw lang yung nakilala ko, tapos ngayon isisingit mo sa akin yung anak mo? Anong instant baby? Ganon? Tsaka paano ko matatanggap yun? Eh di ba itinago mo nga sa akin? Alam mo, pinagmamalaki pa man din kita sa mga kaibigan ko, sa magulang ko, sa mga kamag-anak namin, tapos ano, ito yung igaganti mo? Isa ka lang palang disgrasyado. Wala kang kwentang boyfriend. Wala kang kwentang tao. Paasa lang ang alam mo eh. Anong plano mo sa akin? Gawin din yung ginawa mo dun sa babae?
Di ba sabi mo mahal mo ako? Please naman. Tanggapin mo na lang yung anak ko. Katulad ng pagtanggap mo sa akin.
Nagpapatawa ka ba? Gusto mo tanggapin ko ng ganun-ganun na lang yung anak mo? Fine! Ganito na lang gawin natin. Mamili ka. Ako o ang anak mo?
Mahal, ba't kailangan pa natin umabot sa ganitong punto? Huwag naman sana ganito. Huwag mo akong pamiliin. Sorry, mahal.
Fine. Tapos na tayo. Magsama kayo ng anak mo.
Mahal! Teka lang, mahal!
Ano ba nangyari na to?
Sir, hindi po siya nangingialam ha. Pero narinig ko po lahat ng pinag-usapan niyo eh. Sir, hindi niyo po deserve yung ganung babae, sir. Kasi sir, kapag nagmamahal, sir, kailangan full package. Pag mahal ka, tanggap ka, pati yung anak mo. Sakit nan, boss. Sayang naman kung magmumukmuk ka. Eh, makakahanap ka pa ng iba. Yung mas deserve ka. Yung tatanggapin ka buong buo. Yung anak mo, pati ikaw. Bata ka pa naman. Di ka rin naman pangit. Poging-pogi. Kaya sir, huwag mo sasayangin yung oras mo sa iyak-iyak mong ganan. Kung ako sa'yo, sir, umorder ka na ng alak.
Sige, isang bakit niya.
Sige, sir. Coming! Sige po, sir.
<laughs> Nag-enjoy ka ba, anak? Wee! <laughs> Oo nga pala, anak. Pasensya na sa mga araw na naging busy daddy, ah. Alam ko naman na mahal mo si daddy. Kaya ganun din ako sa'yo. Para sa akin, anak, ikaw lang sapat na. Saan pa gusto maglaro? Tara, laro tayo.